Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, patakbong pumunta si Maria Magdalena kay Simon Pedro at sa alagad na minamahal ni Jesus at sinabi sa kanila, "Kinuha sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala." Kaya't si Pedro, ang nasabing alagad, ay nagpunta sa libingan. Kapwa sila tumakbo, ngunit si Pedro'y naunahan ng kasamang alagad. Yumuko ito at sumilip sa loob. Nakita niyang nakalagay ang mga kayong lino, ngunit hindi siya pumasok. Kasunod niyang dumating si Simon Pedro at tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan. Nakita niya ang mga kayong lino at ang panyong kayong lino na ibinalot sa ulo. Hindi ito kasama ng mga kayong lino, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Pumasok din ang alagad na naunang dumating. Nakita niya ito at siya'y naniwala. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Merry Christmas po. Tayo po ay nasa panahon ng Kapaskuhan at tinatawag din itong Octave of Christmas. At sa loob ng 8 araw na ito, marami din tayong kapistahan na ipinagdiriwang. Kahapon, pinagdiwang natin ang kauna-unahang martir na nagpahayag ng kanyang pananalig, pananampalataya kay Kristo na siyang ating natunghayan nung ipagdiwang natin ang kanyang pagsilang. At ngayon naman ay ang kapistahan ni Apostol San Juan, isa sa apat na sumulat ng mabuting balita, nagpahayag ng kadakilaan ng Diyos o nagpakilala sa atin kung sino si Jesus. Si Jesus na totoong tao at si Jesus na totoong Diyos. At sa ating pong ebanghelyo na ipinahayag ni San Juan, Makikita natin din yung kumbaga continuity, yung simula din at ang katapusan. Nagsimula tayo sa pagsilang ni Jesus at nagtapos tayo sa kanyang muling pagkabuhay. Ito yung madalas po natin na nagagamit o ipinapahayag sa araw ng pagkabuhay ni Kristo. Pero yun yung magiging kwento, no? Isinilang si Jesus at matatapos ito sa libingan sa kanyang muling pagkabuhay. At yun yung katuparan ng lahat ng mga pangako ng Diyos. Kaya tayo po muli ay inaanyayahan, no, na sa tuwing tutungo tayo sa pagdiriwang natin ng Pasko ng Pagsilang at pagmamasdan natin si Jesus, kaya ba natin siyang sundan hanggang kamatayan? Kung hindi man, no, yung salita na sundan, kaya ba natin maging tapat kay Jesus hanggang sa libingan? Na magandang mapagnilayan natin, no? Dahil kala natin okay na, no? Masaya naman yung pagdiriwang, okay naman tayo, mapayapa na isinilang si Jesus. Pero sa gitna, no, sa loob nito, may mga pagdaraanan, may mga paghihirap, pagdurusa. Kaya ba natin tapusin hanggang doon sa kanyang pagkabuhay at maipahayag din natin ang kanya pong kadakilaan, ang kanyang pagmamahal sa ating pong lahat? Hindi lang ito isinulat ni San Juan para sa sarili lamang niya. Hindi lang ito basta isinulat para lang magkaroon ng kwento. Isinulat ito para sa ating kaligtasan. Dahil ang sino mang manalig, manampalataya kay Kristo, simula hanggang katapusan, ay magkakaroon din naman ng gantimpala doon sa langit. Amen.